Saka kami guys, oh.
Kaya ko bayabas, Ben!
Yan.
Beng, lari na, Beng!
Ari na ko.
Ben, ako na.
Ogoy, may bayabas, oh. Hmm? Damo bunga, oh. Damo luto.
Wa, Beng, wa, Beng! Ben, kay kumisa lang.
Agoy, damo luto. Up!
Ben, di kumisa!
Ari akong kwaon ay.
Ay, kay kumisa!
Agay!
Ben!
Anagay, thank you. Bayabas. Tuga, oh. Nako, oh. Hindi maglukso ka basta may ligit sa dalom karon.
Tambag isang ligid eh.
Anara dako, oh.
Naikron may lingayo, di kron.
Ara dako. Hinaya lang mas malingayo la tapos kagid. Hmm. Dagko, oh.
Ano?
Salamat. Bayabas. Tagaan lagi, tagaan ko bayabas.
Tabi, Ben!
Woo! Din. Ti paano kaya sa babaw hindi ko saka.
Ben! Liyog tong duwa ka bilog, Ben, ah!
Sa babaw oh. Babaw oh. To.
Res, ang isa ka bilog, Ben, ah! Ben, res!
<laughs>
Amo to, oh! Ang duwa na biya ka bilog.
Mga kami bayabas oh.
Amo to, tabi, Ben, ko ko.
Gani, te. Okay, mahulog ka na. Hindi dam ka to.
Pato!
Hindi man nabot na.
Ato?
Pero hindi dapat mahulog ko na karon ah.
Mahulog ka na karon, babaw ulo mo.
Be, bilog!
To, dan.
Ba, ulo mo?
Hindi man nabot na.
Pag una niyang biyabas siya.
Pag-on pro konti. Kung gamay wet di, lagpo ka man eh.
Aga, nakwa na.
Hugo na, hindi ko na iskinang ang isang sapat.
Amis ah. Hmm? <laughs> May kinana na, miss.
Ay, di ko din. Taas, bi.
Jalan niya! Ito?
Umbang, gabayabas kita mo niya ba?
Kaya na, dahil na kamo.
To, bala ka naman.
Amis. Dito kami guys sa katubuhan. Suot kami sa tubo. Mm.
Wala ko dala nga jacket ba.
Tubo. Mm. Mm. Suot kami sa katubuhan. Para lang mapasignal.
Ay, hina ang signal dire.
May wifi pero wala signal.
Dito kami sa babaw sa pundo ng bukid. Ito na kami sa tuktok ng bukid na oh. Guys oh. Dan akyatin namin to. Yan. Taas. Yan.
Yab.
Agos. Tabi-tabi.
Sabi.
Sabi, oh.
Tabi muna kami dito.
Pala nang nagpong.
Hmm.
Apo.
Ay, ako! Ay, ito. Pag ako no? Habal?
Dito na kami.